Magandang araw po sa lahat. Kumusta po? So ngayong araw, nandito po ako ngayon sa Montalban, Rizal, Barangay San Rafael. Pupunta po ako ng Sitio Wawa. Tingnan po natin doon yung mga dinaanan po ng baha, mga kababayan po natin. Samahan niyo po ako. So yung lugar po na to, tourist spot po ito. So, pero ngayon, sarado po ito. Umpisa po ng March na nagkaroon pa ng lockdown. Sinara na po ito. So ayun po, may ipapakita ko po sa inyo yung ilog dito na kung saan umapaw po siya. Papakita ko po sa inyo. At yung mga kababayan po natin na dinaanan po ng sobrang laki ng tubig. So ito po yung ilog. Makikita nyo po. Ayan po siya. Ito po. Kung makikita nyo po yung level po ng tubig hanggang po doon. Ayan. Ito po. So yung kasagsagan po ng bagyo, yung November 11 ng gabi hanggang madaling araw ng 12, abot po dito yung tubig. Kung makikita nyo po, umapaw po dito yung tubig. Kaya kung makikita nyo po, ayan po, mayroon pa pong mga dumi. Di pa po gaanong nalinis. So, punta po tayo sa pinakasentro po ng Sitio Wawa, kung saan talagang lumubog po sila sa baha. Dahil sa umapaw po yung ilog. Yung tubig po dito, lahat po ng tubig dito, diretso po sa Marikina River. Kaya matindi rin po yung bagsak po doon, talagang tumaas at tumaas din. Sabi nila mas malala pa po ito sa Ondoy yung nangyari ng November 11. Nang November 12 po kasi, pumunta ako dito pero hindi ako nakapasok gawa ng mataas pa po yung tubig. Bawal po pong pumasok. Mga rescuer lang po ang nakakapasok po dito. Pero ngayon po, gumanda na po yung panahon, kakapasok na tayo. O, para maipakita ko po sa inyo yung sitwasyon po nila dito. So ito na po. Yung nakita po ninyong bundok na yan, yan po yung mga inaakyat po nila. Yung mga mountaineer. So malapit na rin naman po ako.
So ito na po, papasok na po ako ng Wawa, Sitio Wawa. Ito po yung bridge. Kung makikita nyo po, napakadumi pa. Ibig sabihin talaga yung tubig umapaw po dito. Kausapin natin yung dalawang bata roon na taga rito. Hello ate! Nang baha po ba nandito kayo?
Po?
Yung baha po nandito kayo?
Dito po kami nakatira.
Hanggang saan po yung tubig ng baha po dito?
Yun po, hanggang doon sa may mga hukay-hukay na yun. Sa taas ng hukay.
Ah, doon po sa may bahay na yon.
Opo.
Dito po, saan po yung level ng tubig dito? Hindi po umapaw? Hanggang dyan po.
Diyan po banda, oh. Ay, nasira nga po yung ano, oh.
Oh, grabe po yun.
Grabe po talaga. Dami na walang bahay.
Alin po yung mas maraming tubig, yung Ondoy po at saka yung ano, ngayon po.
Ngayon po, ngayon.
Oh. Buti hindi po nasira yung tulay.
Sirang-sira po. Ayan, inaayos sila ng mga ano, pansamantala ng kawayan.
Ah,
Ano,
grabe. Yung tubig po dito, ma'am, saan po ang gagaling?
sa taas po.
Taas, bundok?
Ano ba yan? Parang hindi rin.
Grabe. Yan po, kung makikita niyo po yung nakausap ko pong dalawa, taga rito po sila. Samahan niyo po ako doon sa kabila, tingnan po natin yung sitwasyon po nila doon. Tanong-tanong po tayo dito kung hanggang saan po talaga yung tubig. Ito po, kung titingnan niyo po, kitang-kita naman na umapaw po talaga yung tubig dito. Kitang-kita niyo po yung putik na nandito, galing po yan sa ano, sa ilog. Ayan po, hindi pa rin po naaalis. Ayan po. Grabe po. Ayan po, grabe pa po. Ibig sabihin talagang umapaw po dito yung tubig. Ayan, dami pong sira. Kung makikita niyo po. Ayan, sirang-sira po yung mga bahay po nila. Ang putik pa po dito. Ayan. Po. Ito po yung Pamitinan Projected Landscape ng Montalban, Rizal.
Ito na po. Grabe po, makikita niyo po ang sitwasyon dito ngayon. Kung kayo po mismo ang makakapunta dito, sobrang nakakalungkot po ang mga pangyayari. Punta po tayo doon sa dulo. Nay, taga rito ka po.
Bakit po?
Yung tubig po ba dito talagang umapaw dito?
Opo, ayan, baha, ayan, oh. Hanggang sa dulo.
Yung ilog po umapaw po dito.
Opo, opo. Bahang baha.
Grabe po. Ayan po, isa po sa nakausap natin, si nanay na dito po nakatira. Talagang nakita niya, talagang sabi niya umapaw po yung malaking ilog po dito. So ito po yung pinakalas na destination ko po ngayon para ipakita po sa inyo yung sitwasyon po dito. Kuya, papark ha! Yung makikita nyo po ito po yung swimming pool. Dito po ginaganap dati yung mga competition, yung lumalangoy ba. So nasira po siya. O, ito po ngayon yung itsura ngayon ng Wawa River. Ayan. So ang lugar po na to, historical po ito. So kayo na lang din po mag-research. Ito po yung lugar na sabi nila marami daw pong ginto na mga, hindi pala, yung Yamashita treasure daw po. Isa ito sa pinagtaguan ng lugar po na to. Kaya ayon sa mga kwento-kwento, marami pa rin silang nakuha ditong mga gold bar. Pero bibihira na, hindi kagaya dati. So kung titingnan niyo po, matindi po talaga yung current po ng tubig kasi ito po, talagang yung bato pinagulong po nila. Galing po doon bandang taas. So hanggang doon po. So kita nyo naman po itong kinatatayuan ko, nasira po siya. Ayan.
Ayan po, sobra. Yan. Talagang yung ginawa po ni Typhoon Ulysses, nilamangan niya pa po si Ondoy. Sabi nga po kanina, kausap ko, mas malala pa ito sa Ondoy. Mas mataas po yung level ng tubig. Ayan po. Tignan niyo po yung mga bahayan. Ayan. Lipat po tayo ng area. Tingnan po natin sa iba. Ayan po, kung makikita niyo po dito. Grabe. Pero alam mo naman ang mga Pilipino, kahit sobrang pagsubok na ang dumaraan, nagagawa pa rin nating ngumiti kahit sa kabila ng sobrang pagsubok ng mga nararanasan po natin. Ayan po. Ayan po, tinatanggal po nila yung mga dumi dito sa kalsada. Ayan po. Ito po kasing kalsada na to, kalebel po ito ng ilog, kaya nang umapaw, abot po dito. Ayun. Yung mga gamit po nila nasa labas pa. Pa rin nila naayos. Yan po, talagang kita niyo po ng sasakyan. Grabe. Yan po yung sasakyan kung makita nyo, talagang inabot po ng baha. Hindi ko alam kung saan po yan ang galing. Ang tabunan po, ay nasira na po, kawawa naman. Yan po. Mukhang bago pa naman yung sasakyan. Hindi na po yan papakinabangan. Kasi hindi na rin naman po antar yung makina niyan.
Grabe. So, ayun po. Thank you for watching po. Hanggang dito na lang din po yung mai-share ko po sa inyo. Baka po may mga kamag-anak po kayo dito, mga kakilala, kaibigan, kumustahin nyo po. Kahit man lang sa maliit na bagay na pangungumusta, mapagaan natin yung kalooban po nila. Thank you for watching po and God bless us all po. Ingat po ang lahat.